Welcome po sa aking vlog. Yan pong nakikita nyong halaman ay indigofera po yan. Malalaki na po sila. Kung hindi nyo po alam kung ano yan, pinapakain yan sa mga kambing, baboy at manok. Kaya kung nakikita nyo may bakod dyan na sako kasi kapag nakapasok dyan yung manok, ubos yan lahat. Ganyan po oh. Yan po kami nagpupunla. Tapos ililipat sa seedling bags na ganyan. Ganito po ang dahon niya. Medyo may magaspang siyang dahon. Kapag pala dumikit ito sa balat natin ay medyo makati. Ganyan po ang itsura niya. Para siyang madre cacao, diba? Yan pong nakikita nyo na napakaraming seedlings ay ibinebenta po namin online. Kaya kung gusto nyo bumili ay pwede nyo pong i-pick up dito sa Manaoag, Pangasinan. Marami po kaming seedlings. Meron pa yung medyo maliliit oh. Ang kadalasang bumibili sa amin ay yung mga nag-aalaga ng kambing kasi maraming kambing, mas maraming kakainin. Mas maraming bibilhin na ganito. At dahil buwan po ngayon ng Hunyo, tag-ulan na, ay pinagdidikit-dikit namin para hindi po sila magsisitumbahan. Kapag po umulan ay hindi po sila masisira. Tingnan nyo oh. Gustong gusto nila ang ulan. Mabilis silang lumaki kapag tag-ulan.